Dagdag pasahe sa L R T ang bumungad sa mga commuter ngayong Abril. Wala raw magagawa dito dahil nasa kontrata. Pero hindi ba't may karapatan ang publiko sa abot-kayang transportation system? Alamin yan sa Rights Watch.
Madalas ka bang sumakay ng jeep, bus o tren? Pwes, alam na alam mo kung gaano kahirap, kasikip, at kamahal mag-commute dito sa Pilipinas. Pero believe it or not, hindi naman dapat pahirap ang pagko-commute. In fact, ang pagkakaroon ng matinong public transport system ay karapatan ng mamamayan. Ibig sabihin, dapat sinisiguro ng pamahalaan na maayos at abot kaya ang public transportation sa bansa. Pero, bakit hindi ganito sa Pinas?
Napakalaking ng pagkawing ng government natin doon sa pagpayag sa private sector, multinational corporations. Binibigyan nila ng mas malaking importansya yung pagkuha ng profit.
Isa ang grupong inklusibo sa mga naniniwalang dapat isulong ang karapatan para sa isang accessible at maayos na public transportation. Ayon sa grupo, dahil sa pakikisosyo ng pamahalaan sa mga private corporation, tumataas talaga ang singil sa public services. Halimbawa na lang ang singil sa L R T one na kung dati ay fifteen pesos ang minimum fare, twenty pesos na ngayon.
Imbes na yung gobyerno ang siyang nangangalaga sa karapatan ng mga tao na ma-afford nila ng mabuti yung mga iba't ibang mga public services, ay tinatanggal nila yung kamay nila doon at hinahayaan nila yung, ah, mga private corporations na mag-operate na lang at hayaan nila ang sarili nila na gumawa na lang ng mga patakaran nila. Malaking pag-ano yun, malaking failure yun kay Marcos Junior
Dagdag pa ng grupo, hindi lang ang public transport ang serbisyong pampubliko na nilamon ng pribatisasyon. Sa mga nagdaang administrasyon, inilipat din sa pribadong kamay ang pagpapatakbo sa serbisyong tubig, kuryente, medikal, edukasyon at iba pa. Dahil isang negosyo na, hindi lalong naging abot kamay ang mga serbisyong ito na dapat sana'y tungkuling ibigay ng pamahalaan. Madali lang naman daw sanang masolusyonan ang mga problema ng public transport system sa bansa. Pondohan dapat ng pamahalaan ang public services sa halip na ipasa sa mga kamay ng pribadong korporasyon.
Rather than investing on people's growth, nagiging investing on buildings, investing on infrastructure, investing on the interests of the ruling class, rather than doon sa mga mamamayan. So, importante na dapat mula doon pa lang people-centered yung agenda niya.